Tol, magandang umaga. Nakaka-proud ka naman. Dami mo na palang pinagdaanan ng trabaho. Uy, maraming salamat sa iyo, kapatid. Ako kasi magtataho dito sa lugar namin. Pag naglalako ako ng taho, naka-frat shirt ako. May mga kumakamay sa akin, pero meron din iba na kahit parehas kaming naka-frat shirt, hindi ako kinakamayan. Siguro dahil sa magtataho lang ako. Kaya napachat ako sa iyo, tol, kasi dami mo na palang naging trabaho. Nakaka-proud ka. Sana magkita tayo para makamayan kita. Idol na idol kasi kita eh. Sana mapansin mo tong chat ko, tol Lakay. Ingat sa mga biyahe mo. Salute.
Sa pagtulong sa kababayan at sa mga kapatid. Sa aming kapatiran ay nandiyan para ang tuwa ay maiatid. Tulakay lang, tulakay lang, tulakay lang, tulakay lang.
Panoorin ay nakaka-inspira. Mga videos para sa ating kapatiran. Depot on the beat. Mga content na pagtulong sa kababayan at sa mga kapatid.